Marami sa atin ang nangangarap yumaman, pero madalas naiisip natin, paano kung nagsisimula ako sa wala? Wala akong pera, wala akong koneksyon, at wala akong oportunidad. Pero tandaan, ang pagiging mayaman ay hindi nagsisimula sa bulsa, kundi sa isipan at disiplina. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga sikreto, prinsipyo, at tunay na hakbang kung paano mo maaabot ang yaman kahit nagsisimula ka sa wala. Una sa lahat, ang lahat ng yumaman, mula kina Manny Villar, Henry Sy, hanggang sa mga negosyanteng hindi kilala, lahat sila nagsimula sa mindset. Ang mahirap na mindset ay laging naghahanap ng dahilan kung bakit hindi pwede. Ang mayamang mindset ay naghahanap ng solusyon at oportunidad. Kaya kung gusto mong yumaman, una mong baguhin ang paniniwala mo sa sarili mo. Sabihin mo, kahit wala akong pera ngayon, magsisimula ako. Ang yaman ay bunga ng maliit na habit araw-araw. Matutong mag-ipon kahit maliit lang. Kung may fifty pesos ka araw-araw, magtabi ng kahit five pesos. Iwasan ang luho na hindi pa kailangan. Gumawa ng routine na magpapalago ng kaalaman at skills. Tandaan, hindi pera ang puhunan kundi disiplina. Ang pera madaling mawala, pero ang skills hindi. Kung nagsisimula ka sa wala, mag-invest ka sa kaalaman. Pwede kang matuto ng freelancing skills gaya ng graphic design, video editing o social media marketing. Pwede ka ring magsimula sa simpleng negosyo gaya ng buy and sell. Ang sekreto, huwag kang tumigil matuto. Lahat ng malalaking negosyo ay nagsimula sa maliit. Ang Jollibee? Nagsimula lang bilang ice cream store. Si Henry Sy? Nagsimula sa maliit na tindahan ng sapatos. Kaya huwag mong ikahiya ang maliit na simula. Ang mahalaga ay magsimula ka. Dahil habang kumikilos ka, lumalaki ang oportunidad. Kung gusto mong umangat, huwag kang makihalubilo sa mga taong negatibo. Makisama ka sa mga taong mas mataas ang pangarap kaysa sayo. Humanap ka ng mentor, hindi kailangan sikat, basta may mas maraming alam at karanasan. Kapag kumikita ka na, huwag mong sayangin. Gumawa ng budget. fifty percent sa panggastos, thirty percent sa ipon, twenty percent sa investment. Unti-unti mag-invest sa negosyo, stocks, or kahit simpleng savings. Hindi yumayaman ang tao dahil sa laki ng kita, kundi dahil sa galing mag-manage ng pera. Si Jack Ma ng Alibaba, rejected ng halos lahat ng trabaho, pero ngayon isa sa pinakamayaman sa mundo. Si Henry Sy, nagsimula sa pagbebenta ng sapatos sa bangketa, ngayon may-ari ng S M Malls. Si Manny Villar, lumaki sa Tondo, naging isa sa pinakamayaman sa Pilipinas. Kung sila nagawa, bakit hindi mo rin magagawa? Ang sekreto para yumaman kahit nagsisimula sa wala ay simple lang. Baguhin ang mindset. Magkaroon ng disiplina. Mag-invest sa skills. Magsimula sa maliit.
Matutong mag-manage ng pera, at higit sa lahat, huwag sumuko. Tandaan, walang imposible sa taong may pangarap, disiplina at sipag. Kaya simulan mo na ngayon, dahil ang unang hakbang ang pinakamahalaga. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa susunod pang mga video. Pa-share na din para sa mga katulad nating gustong matuto sa pera. Maraming salamat sa panonood.